Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa may malaking problema nga ang Dallas ngayon, at sa balitang maglalaro na nga si De'Anthony Melton. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa may malaking problema nga ngayon ang kupunan ng Dallas Mavericks. Sa ngayon nga po mga kabowlers ay nagawa ngang maipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang naging laro ngayon, kontra sa team ng Indiana Pacers sa score na 107-105, na pinangunahan naman nga po mga kabowlers ni Cooper Flagg matapos magtala ng double-double 15 puntos na may kasamang 10 rebounds na masasabi natin naging sapat nga ito para manalo sila ngayong araw mga kabowlers. Ngunit sa kabila nga po ng kanilang panalo, ngayong araw ay masasabi nga natin mga kabowlers na hindi rin nga ito naging maganda sa parte ni Anthony Davis matapos lumabas ito ng maaga, papunta sa locker room habang hawak-hawak niya nga po mga kabowlers ang kanyang Achilles. Sa lumabas nga pong balita ngayon mga kabowlers, nagtamo nga daw ngayon si Anthony Davis ng Achilles injury na masasabi natin na hindi pa nga po mga kabowlers masasabi kung kailan ito makakabalik sa laro. Masamang balita nga ito para sa Dallas dahil na rin naman sa mawawalan nga sila ng isang superstar sa kanilang mga magiging laro, na alam naman natin na isang malaking problema ito para sa kanilang team. Dahil alam naman nga natin kung gaano nga nakakatulong itong si Davis sa Mavericks bawat laro. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balitang maglalaro na nga daw ngayon si De'Anthony Melton sa Warriors. Alam naman nga natin mga kabowlers na matagal-tagal rin naman nga po ang naging pahinga ni De'Anthony Melton sa liga matapos magtamo ito mga kabowlers ng injury na naging dahilan kung bakit maaga siyang na out for the season ng nakaraan. Ngunit matapos nga ng mahabang proseso ng kanyang pagpapagaling para makabalik sa liga ay sa wakas, kasalukuyan na nga po ngayon mga kabowlers bumalik na si Melton sa kanilang training na masasabi nga natin isang malaking pahiwatig nga ito na bumubuti na ang kanyang kalagayan ngayon. Sa ganyang klaseng sitwasyon nga po mga kabowlers, ay masasabi natin na malapit na nga itong bumalik sa laro lalo pat nagpapakondisyon na rin naman nga ito sa ngayon. Wala pa ngang eksaktong timetable kung kailan ito makakabalik sa laro, ngunit mataas ang porsyento na baka sa mga susunod na buwan ay magsimula na nga ito maglaro pabalik ngayong season. Kilala naman nga natin itong si De'Anthony Melton bilang isa sa pinaka-fit na backup guard ni Stephen Curry, dahil sa bilis nito at kayang-kaya gumawa ng puntos para mabuhat ang opensa ng Warriors. Kaya isang magandang balita nga ito ngayon mga kabowlers. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.